At dahil nga pumatak na ang ulan, kaya naman magsisimula na namang magtanim ang inyong probinsyana ng mga gulay. Kapag ganitong tag-ulan nga lang ako nakakapagtanim ng maayos na mga gulay dito sa amin. Kapag sa tag-araw kasi ay natutuyot yung mga tinatanim kong gulay kahit panadiligan ko araw-araw. Ibang klase kasi yung lupa dito sa amin. Kapag tag-araw talagang tigang na tigang siya yung matigas. Pero kapag ganitong tag-ulan naman, napakabuhaghag naman. Nakita nyo yung binubungkal ko at napakabuhaghag na. Patola nga pala itong itinatanim ko ngayon. Nakatanim na rin ako ng pipino nung nakaraang linggo at kasalukuyang tumutubo sa ngayon. Nakapagpunla na rin ako ng kamatis at talong pero hindi pa sumisibol sa ngayon. Dito ko na nga rin pala ulit tinanim sa dating balag na ginamit ko nung nakaraang taon. Medyo matibay pa naman kaya pwede pang gamitin. Ang papalitan ko na lang ay yung mga istro na panali kasi marupok na talaga, napuputol na. Sa tabi nga pala nitong balag ng aking patola ay may mga nakahilerang puno ng kalamansi. Mabuti na nga lang at nakasurvive din itong mga puno ng kalamansi namin sa sobrang init. Yun nga lang ay napanat yung kanyang mga bunga. Grabe naman kasi talaga yung init ngayong taon. Yung abukado nga namin ay hindi nakasurvive. Sayang kung kailan pa naman lumaki na, saka pa namatay. Mainam din talaga na may sarili kang tanim na gulay sa mga panahon ngayon kasi naman sobrang mamahal na ng mga bilihin ngayon, lalo na ang gulay, ang mamahal na. Kung wala kang sariling tanim talaga namang mapipilitan kang bumili kahit mahal ang presyo. So ayan, natapos ko nang itanim yung mga buto ng patola. Ngayon naman ay kumukuha ako ng pangbakod kasi naman kapag hindi mo ito binakuran talagang kakalay-kayin ng mga manok. Marami kasi kami mga manok dito, pato, at saka may mga kambing pa. <laughs> Nako, kapag hindi ko ito binakuran, wala akong pakikinabangan dito. Mga puno nga pala ito ng ipil-ipil na tumubo dito sa malapit sa aking balag. Kaya ito, sakto at meron na akong pambakod sa aking mga tinanim na patola.
Ngayon naman ay pinuputol-putol ko ng maiikli itong mga kinuha kong pambakod. Yung sakto lang na hindi makakapasok yung mga manok. Sa mga oras nga na yan ay naliligo na ako ng pawis. Tingnan nyo naman yung aking itsura. Yung damit ko talagang basa na. Aga pa nga lang yan pero yung pawis ko tingnan nyo naman talagang tumatagaktak. Para ako nag-jogging ng ilang kilometro. Maganda naman sa katawan yung pinagpapawisan. Natutunaw yung mga taba-taba. Ganun. Taba-taba talaga. So ito na nga, binabakuran ko na yung aking mga tinanim na buto ng patola. Ganito lang yung ginagawa ko. Tinutulusan ko lang paikot yung sakto lang na hindi sila makakaykay ng mga manok. At eto na nga lahat yung aking natulusan na mga tinanim kong patola. Sana ay mabuhay lahat para naman makalibre na ng pang-ulam. Ayan, ano bang paborito ninyong patola recipe? Ako kasi ang paborito kong patola recipe ay miswa patola with sardines. So ayan, pagkatapos kong magtanim ng patola ay namitas naman ako ng bunga ng mga kalamansi. Marami kasing bunga tong mga kalamansi namin, kaya lang medyo maliliit siya kasi nga natuyot. Ayan o, kita nyo, medyo panat na nga yung iba. Ang daming bunga nitong isang puno nito, pero medyo panat na siya tsaka medyo maliliit. Ngayon lang sila nadiligan nung umulan na. Yung mga pamangkin ko, ginagawa nila itong kalamansi juice. Yan, para sa mga may sipon, ubo, yan. Maganda yung kalamansi juice. Ako naman, nilalagay ko to sa mga sausawan, sa toyo, o di naman kaya ay sa bagoong. Masarap yan pag sausawan ng nilagang talong yung bagoong at kalamansi. O, diba? O kaya talbos ng kamote na nilaga. So, yun lang for today's video. Nag-share lang ako ng buhay ko dito sa probinsya. Thank you for watching. God bless everyone. Babush!